Hi ate, ikaw yung humingi ng advice sa akin kagabi, di ba? Yung anong gagawin mo? Yung boyfriend mo, LDR kayo kasi nasa Bahrain siya. Tapos ikaw nasa Pilipinas. Tapos siya yung pang 8 na BF mo pero siya lang yung pinakilala mo sa mga tito, pinsan at tita mo, saka sa lolo at lola mo. Tapos ngayon nagkakaproblema kayo kasi away kayo ng away. Yung para bang gusto na niyang bumitaw, pero ayaw mo kasi mahal mo siya eh. Alam mo, ito lang po mapapayo ko sa'yo. Keep mo yan. Pakatatag ka sa sarili mo. Kasi wala namang ibang tutulong sa'yo kundi sarili mo lang eh. Oo, matutulungan ka namin, matutulungan ka ng mga kaibigan mo, ng malalapit sa'yo. Pero ba matutulungan ka pa ba namin kung wala na kami sa tabi mo? Panandalian lang ang saya. Minsan masaya, minsan hindi. Pero ate, kung mahal mo talaga siya, go lang. Basta ramdam mo mahal ka pa rin niya. Pero pag ramdam mong niloloko ka na lang niya or meron na siyang iba, ate, ikaw na mismo gumising sa paraang alam mo na give up ka na kasi. Kaysa masaktan ka, kaysa malaman mo pa na niloloko ka niya, maganda na yung advance ka, maganda na yung lolokohin ka pa lang niya pero ikaw, umpisa na ng pag-move on mo. Tsaka para naman kay kuya na nasa Bahrain, alam mo kuya, ang swerte mo kasi merong babae na nagmamahal sa'yo. Yung hindi ka kayang iwan kahit ramdam niyang ayaw mo na. Bihira na lang kuya yung ganyang babae kasi minsan yung mga babae ngayon eh, sa itsura na tumitingin eh. Siya hindi. Alam mo kuya, kung ako sa'yo hindi ko napapakawalan yan eh. Kung talaga ako'y naging lalaki lang eh, papangalabin ko yung, ipagkakalat ko yung mga lalaking seryoso, hindi ka kayang lokohin. Alam mo kuya, ang swerte-swerte mo na yan sa GF mo. Ewan ko na lang kung lolokohin mo pa yan. Wala na talaga <laughs> akong masabi kasi alam mo at di ba sabi ko nga sa'yo, nakarelate ako kasi ako nagmahal din ako kaso 1 month lang yung tinagal pero minahal ko siya na halos isang buwan atang hindi ako nakamove on. Basta, babaero kasi. Babaero siya.
Pero, nakamove on na ako ngayon. Tsaka masaya ako sa buhay ko na single ako kasi alam mo ate, mas masarap talaga maging single kasi walang problema eh. Pero sa'yo, talagang nagmamahal ka ng totoo eh. Apakaswerte, apakaswerte niya. Bibihira ka na lang na ganyang babae na seryoso, na hindi sa itsura tumitingin. Napakaswerte niya talaga. Alam mo ate, ngayon ko lang talaga ito ginawa tong ano eh. Kasi humingi sila ng advice sa akin pero nire-record ko kasi tamad talaga <laughs> ako mag-type. Pero ate, suportado ako sa'yo. Napakagaling mo. Bida, the best ka. Hanga ako sa'yo. Basta ate, ito lang lagi mo tatandaan. Lahat ng problema may solusyon. Hindi mo dapat tinatakbuhan ang problema kasi ang problema mismo kasi ang lalapit sa'yo eh. Tsaka ito pa pala, naalala ko yung sinabi niya na wag mo i-share yung problema niyong dalawa. Minsan talaga may nababaliw sa ganyan. Kaya ate, kung may problema ka, hingi ka lang ng advice sa akin. Tutulungan kita anytime. Di naman ako isnabera. Iba lang sinasabi isnabera ako. Di naman. Di ako isnabera. Tingnan mo, pinansin kita, di ba? Basta pag may problema ka lang, kausapin mo ako, i-chat mo ako, nagre-reply ako sa'yo. Hindi kita iisnabin, promise. Basta, pagpakatatag ka lang. Always pray kay God. Always thank you. Tsaka lagi mo sasabihin sa boyfriend mo na mahal mo siya kahit ganun siya. Ha? Sige, hanggang dito na lang. Kasi may gagawin pa ako eh. Bye-bye. Salamat sa paghingi mo ng advice. Hello guys! Magandang gabi. I am Jhoanne Hizon. Hingi lang kayo ng advice sa akin pag may problema kayo, ha? Di ko kayo isnabin. Promise. Bye-bye!